Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Kung saan nakabalik na si Lucy sa kanyang katawan, may isa na namang problema ang kaharapin ang mag-asawa sapagkat nabuntis ni Darius ang katawan ni Farrah. Hindi kasi nakapaghintay si Darius na mabawi muna ang katawan ng asawa niya kay Farrah bago niya ginalaw ang asawa niya, kaya ngayon mas malaki pa ang problema nila. Nagulantang na lang ang lahat nang biglang sumigaw si Farrah sa kasal ni Darius at Lucy na buntis siya at si Darius ang ama ng dinadala niya at may dala siyang ebidensya. Ipinakita ni Farrah kay Darius at Lucy ang positive pregnancy test at sigurado siyang si Darius ang ama ng pinagbubuntis niya dahil alam niya na may nangyari sa dalawa. Pero si Farrah na mismo ang nagsabi na may problema ang matris niya kaya hindi siya mabuntis-buntis ng asawa niya noon, pero ngayon biglang nabuntis siya ni Darius. Dahil ang hindi alam ni Farrah, kaluluwa ni Lucy ang nasa katawan niya, kaya nabuntis siya ni Darius. Ang ibig sabihin, si Darius at Lucy ang totoong magulang ng anak ni Farrah. Pero ayon kay Darius, magaling gumawa ng kwento si Farrah para masira ang buhay nilang dalawa ni Lucy dahil hindi matanggap ni Farrah na nakabalik na siya sa katawan niya. Kaya para makasiguro si Darius at Lucy, pinatingnan nila sa doktor si Farrah at na-confirm nila na totoong buntis nga si Farrah pero hindi pa matukoy kung si Darius nga ba ang ama. Pero pinagpipilitan pa rin ni Farrah na si Darius ang ama ng anak niya at ang dinadala niyang bata ang gagamitin niyang alas para mahawakan sa leeg si Darius at Lucy. Kaya hindi mapapakulong ni Darius at Lucy si Farrah dahil tinatakot sila na may gagawin siyang hindi maganda sa bata sakaling ipakulong silang dalawa ng nanay niya. Pero ang hindi alam ng lahat, tama ang sinabi ni Darius na hindi siya ang ama ng dinadala ni Farrah sapagkat ang totoong ama ng anak ni Farrah ay walang iba kundi si Isaac. Alam ng lahat na wala ng pera si Farrah at kailangan niya ng pambayad sa piyansa ng nanay niya, kaya inakit niya si Isaac dahil alam niya na may gusto rin ito sa kanya.
Kaya nang malaman ni Isaac na nagdadalang tao si Farrah, kaagad niyang inamin kay Darius at Lucy na siya ang totoong ama ng anak ni Farrah dahil may nangyari sa kanilang dalawa. Ano na ang mangyayari kay Farrah ngayong hindi pala si Darius ang ama ng anak niya? May mangyayari kayang masama kay Farrah kaya si Darius at Lucy ang aampon sa bata? Abangan.